Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Kasama mo GURU.Markets. Nagsisimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay titingnan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung gusto mo, maaari mong i-pause ang video. Inaanyayahan ka naming isaalang-alang ang lahat ng mga parameter ng organisasyong pinag-aralan ng mabuti. Ngayon ikumpara natin ang kasalukuyang performance ng kumpanya EnerSys, ticker E I A. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang data simula noong Abril walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya EnerSys na bibilang sa subkategory. From Electron, animnapu't apat na organisasyon ang lumahok sa pagtatasa, ito ay lubos na kinatawan. Titignan natin ang mga huling solusyon sa dulo ng video. Pangkalahatang resulta para sa kumpanya, anim punto lima sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay isa punto pito puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng stock market sa pangkalahatan, makikita natin na ang average na marka para sa stock market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na anim punto lima puntos para sa EnerSys. Paghahambing ng dynamics ng share price ng isang kumpanya EnerSys at mga subkategory na kumpanya. Nakita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang mga share ng kumpanya EnerSys nagpakita ng pagbabago ng minus labing isa punto isa porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na binawasan ng labing isa punto pito porsyento. Wala itong sinasabi ng malinaw, ngunit kailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya EnerSys nagkakahalaga ng U S dollars tatlo punto dalawa bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay U S dollars limang daan at apatnapu bilyon. EnerSys ay may bahaging zero punto lima siyam dalawa porsyento at isa sa maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars isa punto walo apat bilyon. Ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay U S dollars isang daan at tatlumpu bilyon. EnerSys account para sa isang bahagi ng isa punto apat dalawa isa porsyento. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga inuokupahang bahagi ng palitan at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi EnerSys sa isang subkategory kapag tinatasa ang market value ay zero punto lima siyam dalawa percent.
Ang capitalization ng balanse ay isa punto apat dalawa isa porsyento. Ito ay isang daan at apatnapu porsyentong higit sa bahagi ng halaga ng palitan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may pananagutan sa pananalapi na U S dollars isa punto tatlo zero pito bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay kumakatawan sa pitumpu't isa porsyento ng equity. Rating batay sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, matitiis, zero puntos. Ang ratio ng stock market value ng kumpanya sa tubo nito ay siyam punto pito. Ang average sa subkategory ay dalawampu't tatlo punto lima at ito ay limampu't siyam percent na mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlong daan at dalawampu't walo milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa darating na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars tatlong daan at siyamnapu't isa milyon, labinsiyam punto tatlo porsyento na mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng hinulaang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay zero punto siyam. Ang average sa subkategory ay dalawa punto dalawa, ito ay limampu't siyam porsyentong mas mababa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng halaga ng palitan sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars tatlong libo limang daan at limampu milyon. Ang pasulong na kita para sa darating na labindalawa buwan ay pansamantalang inaasahang magiging U S dollars apat na libo dalawang daan at apatnapu milyon, na labinsiyam porsyentong mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ay siyam punto dalawa porsyento, na may average para sa subkategory na siyam punto tatlo porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay zero percent. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay isa punto isa siyam siyam porsyento, na isang daan at tatlo porsyentong higit sa bahagi ng market capitalization. At ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse sa kasalukuyang market value ng kumpanya EnerSys, malamang tungo sa underestimation.
Ang halaga ng market capital para sa bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng dalawang daan at siyamnapu't anim thousand dollars at para sa subkategory anim na daan thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng organisasyon ay limampu punto pito porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang halaga ng tubo sa bawat empleyado ay tatlumpu punto apat libong dolyar. Average para sa subkategory, dalawampu't lima punto lima thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average para sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay labinsyam porsyento. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay U S dollars tatlong daan at dalawampu't siyam libo. Ayon sa subkategory dalawang daan at pitumpu't lima thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawampu porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Share shorted ay isa punto pito porsyento, na may subcategory average na dalawa punto dalawa porsyento. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng isang posibleng maikling squeeze. Tagapagpahiwatig R S labing-apat na nagpapakita ng antas na dalawampu't dalawa porsyento para sa kumpanya EnerSys. Sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang dalawampu't siyam porsyento. Technically, mas mataas ang halaga ng mga securities ng subkategory kaysa sa kumpanya EnerSys. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars walumpu't isa punto zero lima. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at labinsiyam. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na presyo at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang apatnapu't pito porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga mahalagang papel EnerSys, Stock Valuation Reference System GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng isang order na tumaas sa presyong U S dollars walumpu't isa punto zero anim kada bahagi. Bukas ang order dahil medyo mataas ang rating ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay batay sa diskarte sa pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa walumpu't pito punto apat dalawa.
Ang stop loss ay nakatakda sa pitumpu't apat punto pito. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinasara ang transaksyon sa pagtatapos ng exchange trading noong Mayo zero walo, dalawang libo at dalawampu't lima o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, L N L S C, ay magiging isang balancing sell order. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng balance ay mai-publish na o na-publish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang isa sa mga order, pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na pagkakasunod-sunod ay otomatikong naayos. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets. Ikaw talaga ang pinakaastig na madla.